Patay ang dalawang security personnel ng isang kilalang negosyante kasunod ng isang search warrant operation sa mismong bahay nito sa Purok Gumasak, Barangay Bulacanon, Makilala, North Cotabato, alas dose kuwarenta ng madaling araw kanina. Target ng operasyon ang negosyanteng si Ramon Floresta dahil sa kasong paglabag sa R A ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Ayon sa ulat, papasok pa lang ang mga kasapi ng Cotabato Police Provincial Office nang pinaputukan umano ng dalawang security personnel ni Floresta, sanhi para magkapalitan ng putok ang dalawang panig. Napatay sa operasyon ng dalawang security personnel na sina Jovito Roa at Paul Pedroso, pawang mga kasapi umano ng Philippine Army, batay sa mga identification cards na nakuha sa crime scene, habang sugatan naman ng isang pulis. Nakuha sa bahay ng target ng nego- o negosyante ang caliber forty-five long firearm, M sixteen caliber five point five six millimeter, mga magazines at bala. Kinustodiya na ngayon ang negosyante sa Makilala P N P kung saan eksklusibo itong nakapanayam ng Radyo Bida at pinabulaanan nito na nasa kanya ang lahat ng mga armas na nakuha sa kanyang bahay.
Ako sa pagkatinuod lang na ako isa ka buok handgun. Uh, na ako isa ka Glock pero license na siya. Natingala na lang ko, nakurat na lang ko nga pagsulod na ko sa kwarto, nagiuban ko nila pag-search, procedural tanan, wala mo ko reklamo na to. Ang ako na lang natingadaan dito nga daghan nagpusil ang akong kwarto, unya naa pa juy mga uh, granada. So ako silang gina-challenge kanina nga pwede ba i-fingerprint ng mga pusilan, mga ano na kay kami wala jud mi kahitap na na wala jud mi na na law abiding citizen man mi diri.
Ang tinig ni Ramon Floresta, katuwang ng C C P O sa operasyon ng Makilala P N P, first at second Provincial Mobile Force Company o P M F C at one oh third Maneuver Company ng R M F B twelve.